Yan naman po, ka-farmers, ang ating sitaw. Maganda na. Oh. Kunting panahon na lang. Mumunga na. Meron ng konti-konting bulaklak. Oh. Tuloy-tuloy na to. Alright. Meron nang maiuulam pag nambunga. Yung usbong nito, pwede pa rin iulam. Alright. Yun. Aasa na. Oh, dahil bunga pa rin. Sili, okra. Alright. Ganda ang sikat ng araw ngayon. Sumigla ang lahat ng mga halaman. Sumigla sila. Wow! Ang linaw ng sapa. Napakaganda. Napakalinis ang tubig. Ayan, no? Ayun, no? Ang ganda ng munggo. Oh, mabunga na. Ilang araw na lang to. Pwede nang gulayin. Alright.